Publiko pigpapatanidan kan Bangko Sentral ng Pilipinas dapit sa presensya kan mga pekeng kwarta urog na sa panahon kan kasiributan. Manihamiento kan N C P M nakaalerto man sa posibleng insidente nin pambubudol sa mga paratienda sa merkado durante kan Peñafrancia Fiesta. Ang detalye sa report ni Jessica Calinog.
Apwera sa mga simbahan asin pasyaran, saro pa an merkado publiko, mga kakanan asin iba pang mga bakalan sa Naga City sa syertong rurusuon nin mga tao durante kan Peñafrancia Fiesta sa Setyembre. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas, pagiging rigmat man pag-abot sa kwarta, an kaipuhang tandaan kan mga parabakal asin paratyenda sa mga siring kaining panahon nin kasiributan.
Huwag kayong mag-alala kasi ang ano naman po, ang, ang ating pera naman ay maraming security features para hindi tayo mapeke. Tamang impormasyon pa din para papaalala. And konting ingat ngayon.
An sesenta anyos na si Nanay Rita, minsan naman daang nabiktima nin pekeng kwarta kan nagmalo-malong parabakal kan mga nakaaging taon.
Tago-tago kong mga barya na or, or yung mga papel, pinirit kong i ano itauli sa tamay pa nga ni ako mapaparibayan. Kaso ito nang ibabakal mi na sa iba, dahil, dahil ko na ano na maray, piki pala, o di nalusotan akong one thousand, Diyos ko, garo ako makaano ano kadto.
Kaya ngunyan, pigririkisa niya ng maray an gabos na pigbabayad sa iyang kwarta. Poon sa texture kaini na dapat medyo maharaphap o rough, pati ang security thread kan kwartang papel. Pigtatapat niya pa ini sa ilaw nganing mahiling kung klaro ang image sa kwarta. Ang mga posibleng pambubudol gamit ang pekeng kwarta saro man sa mga nasa listahan kan manhamiento kan Naga City People's Mall na dapat bantayan. Kaya magin ang saindang collectors, pigaabisuhan naman dapit digdi. Pigaayos naman da ang schedule kan market guards na pigaadalang gibuho na twelve hours ang shift durante kan kapistahan, nganing matampadan ang dakol na bisita na piga-antisiparan. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.